Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Opisyal nang kinumpirma ni Coach Ime Udoka ng Houston Rockets ang ilalatag niyang starting lineup para sa opening night ng twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season. Sa game nila laban sa champion O K C Thunder ay si Amen Thompson, Kevin Durant, Jabari Smith Junior, Alperen Sengun at Steven Adams. Oo, si Kevin Durant na mukhang seven feet ang totoong tangkad ang magsisilbi bilang shooting guard ng Houston Rockets. From playing power forward at minsan small ball five sa Phoenix Suns, ngayon nga ay maglalaro na ng shooting guard position si K D. Definitely a matchup nightmare para sa mga normal na shooting guard na may tangkad na six foot five to six foot eight. Ang lineup din na ito ay lahat may seven foot o higit pa na wingspan, so magiging kaabang-abang nga din ito mga kaibigan defensively. Ganun pa man, ang isang major concern dito ay ang kanilang spacing. Si K D lang nga ang kilalang shooter dito. And the last time na naglaro si K D sa isang opensa kung saan siya lang nga ang tanging dino-double team ay hindi naging maganda ang resulta nito. Sanay nga si K D na may Stephen Curry, Klay Thompson, Kyrie Irving, James Harden, Devin Booker o Bradley Beal na kakampi. Subalit ngayon nga ay wala siyang masasabi natin na guard na kayang mag-I S O at gumawa ng kanyang sariling puntos kapag na-double team na siya. So magiging interesting nga kung ano bang kakalabasan ng lineup na ito. Dalawa lang nga ito, posibleng maging epektibo ito ng sobra na lineup o maging makalat dahil sa kakulangan ng shooting. Sa palagay nyo ba ay solid ng starting lineup na ito o kailangan nila ng more shooting sa lineup at ipasok si Reed Sheppard at palitan si Steven Adams? Habang opisyal na din na nagkasundo ang kampo ni Dyson Daniels at ang Atlanta Hawks sa isang four years one hundred million contract extension o twenty-five million per year na sahod, at malaking steal na nga ito para sa Hawks mga kaibigan. Si Daniels ay twenty-two years old pa lamang, siya ang most improved player of the year last season at finalist sa Defensive Player of the Year award. So sulit na nga talaga dito ang twenty-five million per year. Kung pumasok nga siya sa free agency next off-season, easily ay may mga team nga na handang mag-offer sa kanya ng thirty million per year na sahod. Ganun pa man, ayaw nga ni Daniels sa pahintayin ng pera dahil alam din niya na isang injury lang ay tiyak na babagsak ng husto ang kanyang value at mawawala na ang offer na ito sa kanya. Expected na siya ay magiging malaking parte ng Atlanta Hawks run ngayong season at sa mga susunod na taon. Habang si Christian Braun naman ay kinandado na din nga ng Denver Nuggets sa susunod na limang taon. Pumirma na din siya ng five years one hundred twenty-five million dollars contract extension. Tulad ni Daniels ay twenty-five million per year din nga ang kanyang sahod. Isa din siya sa mga player na malaking in-improve last season. Nag-average siya ng fifteen point four points, five point two rebounds, and one point one steals per game on a very efficient fifty-eight percent shooting sa field. Inaasahan na siya ang magiging starting shooting guard o small forward ng Denver Nuggets sa next five years mga kaibigan. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?